Buy two, get two. Nike Mamplasan mga boss. Ito, Luka. Sama sa mga ano to, buy two, get two. Yan yung mga buy two, get two. Ayan, Luka. Oh, meron din tayong ano, Jordan Luka nga. Ito. Luka two. Ay, Luka, ano to? Hindi ko alam kung anong Luka to. Basta, sama sa buy one, ay buy two, get two, mga boss. Buy two, get. Yan, kasama rin yan. Buy two, get two, mga boss. Ayan. Anong klase to? Triple black na ano. Anong klaseng ano yan? Nike Evermore. Solid. Buy two, get two. Hmm. Lahat yan, kasali yan, mga boss. Buy two, get two, mga boss. Air Max Pan. Hmm. Buy two, get two natin, mga sir. Punta na kayo rito. Mamplasan, Shell Mamplasan. Buy two, get two. Okay, nice. Air Max na solid, oh, mga boss. Anong klaseng Air Max to? Ganda. Buy two, get two, mga sir, ha? Buy two, get two. Hmm. Ganda ng kulay, Air Flight. Hmm. Parang ano yung kulay. Jordan four na ano. Um, ganda. two, get two. Solid, punta na. Ito. Air Flight ulit. Sama rin yan. Lahat ng sapatos, buy two, get two. Hmm. Buy two, get two, mga boss. Solid, hindi na may isa-isa. Ang dami. Yan, mga Jordan. Hmm. Lahat yan, kasali. Hmm. Ito. Ito pala, oh. Ang ganda. Glide, glide, glide. Solid. LeBron na ano to. Buy two, get two. Pili lang kayo ng dalawang magkaparehas na price. And then yung get nyo, dalawa rin. Solid mga boss. Sobrang solid Nike.